Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel, and for today's video ay pinuntahan naman namin ang dinadayong island dito sa probinsya ng Camarines Norte. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang lugar at mga activities na pwede nyong gawin dito sa Calaguas Island. At dahil malayo ang destinasyon namin, gabi pa lang bumiyahe na kami dahil maaga yung call time namin sa port. Medyo malapit na kami nito and along the road meron kaming nakitang magandang view. After 10 hours of land travel ay nakarating na rin kami dito. Pagdating namin, binaba lang yung mga gamit at isinakay sa bangka and umalis na rin kami kaagad. Kami lang pala yung sakay na guest dyan sa may bangka. Nag-start na umalis yung bangka and yung biyahe namin inabot ng 1.5 hour papunta dun sa island. Yung biyahe papunta dun sa may island ay maalon talaga, kaya naman if ever man mahiluhin kayo sa biyahe, siguraduhin nyong nakainom kayo ng gamot para dito. Habang papalapit dun sa may destinasyon namin, meron din kayong mga ganitong island na madadaanan. Pagkatapos ng maalon at mahabang biyahe namin ay sa wakas nakarating na rin kami dito sa may Calaguas Island. Pagdating namin ay napansin ko kaagad kung gaano kaganda yung beach at yung sand dito sa island.
Dito pala kami nagstay sa may Kagedama Resort. Ito yung mga tent na tinulugan namin habang nagstay kami dito sa may island. Kumuha rin kami ng ganitong open cabana and 3,500 yan per night. Kasama na rin pala yung pagkain sa tour and ito yung lunch namin. After ng lunch, nagpahinga lang ng konti and papunta na kami dun sa may island hopping. Ito yung island na pupuntahan namin. Balagbag Island yung pangalan ng island na pupuntahan dito. Wala na rin kaming binayarang entrance fee dito kasama dun sa may tour na binayaran namin. Doon sa ibabaw ng hill ay napakaganda ng view at itong lugar na to ang isa sa mga must-see activities na pinupuntahan kung magtutour kayo ng Calaguas. Nung time na nagpunta kami, kami lang yung tao. Pero kapag peak season, lalo na kapag summer, napakaraming tao dito. Itong area na to sikat na kuhanan ng picture. And since kami lang yung tao dito, kaya na-enjoy namin talaga. After dun sa may Balagbag Island ay sa may snorkeling area naman. Dun sa tour na nakuha namin ay libreng pinapahiram yung mga snorkeling gear, kaya naman sulit na sulit talaga.
Ganito yung itsura noon sa may ilalim. And since 18th birthday ng anak ko, ito pala yung setup nung gabi ng dinner namin.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, wish ka muna, bebe. Dapat yung
Yay!
At syempre, after ng kantahan ay kainan naman.
Calculator? Calculator? Oo, kasi may cash na di ba? Cycle. Ano yung sumabay ka, di ba?
Yan ang mukha sa mukha niya, Vince. Hindi niya makita. Kinabukasan ng umaga, nag-morning walk lang kami along the shore. Napakaganda talaga ng beach nila dito at marami-raming beach na rin ako napuntahan, and yung sand nila isa sa pinaka the best na nakita ko. Dito sa area na to, yung I Love Calaguas Island Resort, and marami ring mga store na nandito. At dahil sa ganda ng beach, talagang na-enjoy nilang mag-swimming dito.
Ito naman yung dinner na hinanda nila sa amin nung second night. Kaya sulit na rin kung tour yung kukunin nyo dito kasi hindi talaga kayo titipirin sa pagkain. Kahit na malayo ang biyahe papunta rito galing ng Manila, pero if ever na given a chance na makabalik ako dito, babalik ako dito. Thank you for watching. Please subscribe to my channel.